Hello, hello, welcome po muli sa aking channel. Ito ay nasa lutuan po tayo. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Konti po lang po tayo kasi alas 4 pa lang po lampas. Ito po tayo magluto. Medyo maaga po talaga para po maaga po tayo makatapos. Ayan. Magluto po tayo ng ating chicken wings, gatang chicken wings with papaya. Ito po ang ating mga ingredients. At ang ating bawang, sibuyas, luya, at ang bell pepper, at ang ating chicken wings, at ang papaya. Ayan, ito. Siyempre, di po mga maluluto ang ating menu pag wala po ang powder. Tinanggal ko na po sa karton niya. Ayan na, magigisa mga idol, mga kabanono. Ayan, ano na po, pinagsabay na po natin ang sibuyas at bawang. Una. Ayan, medyo ano na po ang ating mga sahog. Ating na po ilalagay ang chicken wings. Ayan. Ayan. Haluin muna natin saglit. Natin takpan. Ayan, ha? Ayan mga kabanonong, nag-iba na po kulay ng ating chicken wings. Inalis ko po muna siya. At dahil magtutunaw po tayo ng yung ating coconut powder. At eto na po. Ayan. Ayan na po. Ganyan po ako magluto pag powder po yung ano. Kasi po para po maluto po ng gusto yung powder. Ayan. Antay lang po natin siyang matunaw. Ayan. Tatakpan po muna natin, ha. Antay lang po natin mga kabanono. Po natin. Ayan mga kabanono, may kumukulo na po siya. At medyo patunaw na rin. Halu-haluin lang po natin para po hindi po siya umapaw. Kasi pag hindi po natin hinalo yan, eh, aapaw po yung ano. Ito nyo, tingnan nyo, umaano siya. Ayan. Maya-maya yan, ano na. Ayan. Ayan, paangat na ng paangat. Kaya haluin po natin siya, ha. Para po hindi po siya umapaw, ha.
Yan. Titignan nyo rin po yan. Pag tunaw na tunaw na, yan, okay na po. Ha? Pwede na po siguro natin. Sige, konti pa para matunaw ng gusto. Yan, okay na po siya. Atin na po ilalagay ang chicken wings. Ayan mga kabanonong, nailagay na po natin ang chicken wings at di na po natin na pakita dahil sa wala po tayong video kaya tatakpan lang po natin at antayin lang po natin kumulo ng isang kulo para maluto po ng gusto yung chicken wings. Mga kabanonong, kumulo na po siya. Atin na pong isabay ang papaya para po kasi medyo matagal din po yung maluto ang papaya. Ay, alam niyo naman po, medyo matigas po yan. Ayan na. Ayan, hinalo ko na po para po sa ilalim yung papaya. Ating pong tatakpan para sa lumambot ng gusto ang papaya. Ayan, may kumulo na po siya ulit. Atin na pong lagyan ng mga pampalasa. Ayan. Asin, powder, yan, black pepper, paminta po sa Tagalog. Kung medyo maalat po kayo magtimpla, eh, dagdagan nyo na lang po ng asin, mga kabanonong. Lagyan na po natin ng ingredients na pampalasa. At ating pong haluin at tatakpan po siya. Ayan mga kabanonong, medyo malapit na po maluto yung papaya. Atin na pong isabay ang bell pepper. Antayin na lang po natin ng mga ilang minuto yan. Maluluto na ang ating recipe ginataang chicken wings with papaya. Ang ating nilutong gatang chicken wings with at papaya. Ayan. At tayo nagligpit na rin po. Inuna na rin po natin ang ating mga gamit. Dinala na po natin sa aming kwarto. Ayan, may ibang nagluluto. Ayan. Ayan mga kabanonong, dadalhin na po natin sa ating kwarto ang ating niluto. Ito na po ang ating finished product mga kabanonong. Tayo magbibigay sa ating mga kwarto rito ng Konting ulam lang yan para matikman din po nila ang ating nilutong chicken wings gata with papaya. Yan, hanggang dito na lang mga kabanonong. Bye bye at ingat po ulit sa inyong lahat at God bless at maraming salamat po sa inyong lahat.